Okay, shout out po sa lahat ng mga Igorot dyan. Maganda pala kayo. Tulad ni ma'am. Oh, bakit natatawa? Ay, hindi pala maganda. Natatawa kasi si ma'am eh.
Huwag na lang muna natin iba siyang bata. Parang ano lang, good vibes lang yung kulitan namin ni Jeff, guys. Jeff, finally, you meet an Igorota.
Ay, dali.
<laughs> Ayaw talaga, guys, ayaw talaga maniwala si Jeff, oh.
Igorot talaga siya.
Hello. Ano bang gagawin ko?
Kukunin na po kami.
Jeff, anong gagawin ko para maniwala ka na Igorot ako?
Thank you.
Ay, talaga maniwala, Neri, oh.
Sasayaw ka daw, mama.
Neri, Neri, ayaw maniwala. Sayawan kita ng Igorot na Igorot na kami. Para maniwala ka. Ayaw talaga maniwala. Tingnan mo, titig na titig sa akin, oh. Ito lang.
Igorot talaga siya.
Irna, may yung kanila.
Ikaw talaga.
<laughs> Gulat tuloy si Erna.
Alam mo yung Igorot, katutubo din.
Oh, alam ko naman Igorot.
Oo.
Sis.
Yung
Ano pagkakaalam mo sa Igorot? Sige nga.
Ay,
Igorot is yung magbag.
Ipin lang daw puti. <laughs>
Ano?
Yung magbag.
Ano yung magbag?
Yung ganyan.
yung sabi nga po yung babag, di ba mga boys pa ibag?
Ah, bahag.
Bahag.
Bahag, hindi bag.
Bahag.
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 Bahag, bahag,
Bahag.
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 Bahag nga, bahag.
Bahag. Yun.
Ganyan ang Igorot. Eh, ikaw hindi naman.
Yes.
<laughs>
Ay, hindi naman nagbabahag yung babae.
Ang kulit talaga ni Jeff, eh, no? Jeff, ang lalaki ang nagbabahag. Kami, hindi kami nagbabahag na babae.
Magbahag ka daw. Magbahag ka daw, Mama Ruth, para
Ano naman gawin sa babae?
Yung ano, yung merong parang skirt din siya, parang palda.
maniwala siya.
Ingot daw manood ako ay kaso ko.
Yung may parang yung hamit, ganun.
Uyahamit indo.
Hindi ka pala antukin pag si Jeff kasama mo eh.
Ganon. O, yun, na-explain ni Neri, ganon yun sa amin. Pero yung lalaki, yun yung nagbabahag. Hindi nagbabahag ng babae.
Magkaiba lang sila kasi ano, Jeffrey, magkaiba na sila kasi ano, mas marunong sila mag-English.
Ang tunay na Igorot ito, may
Sila, oh.
Oo.
team.
Oo.
<laughs> Talaga si Jeff. Jeff, ito yung totoo. Makinig ka sa akin.
Ah, ano po yan?
Ang mga Igorot.
Opo.
Makinig ka. Ang mga Igorot, may mga tawag doon.
Oh. Ano?
Ang kulay, hindi sila maitim.
Gani.
Katulad ko. Ganon.
Alam ko naman yun.
Kasi ikaw, hindi ka naman maitim. Eh. Maitim ka ba?
Tingnan mo yung camera, may team ako eh. <laughs>
Alam mo ba yung maitim, Jeff? Jeff, ang maitim ay uling.
Eh, parang akong ulit.
Ano, parang kang uling.
O, tingin mo sa
Alam ko naman, yung Igorot, nung unang panahon yung mga Igorot isa.
Kaya.
Alam ko lang yung ano, yung Igorot. Nung una pang panahon na maitim na sila sa nung una pa. At ngayon, meron namang changes, nandiyan dyan.
Wala nga.
Ay, maganda palang Igorot.
Yes, makinig ka sa akin.
Sige.
Umpisa at umpisa ng mga ninuno ng mga Igorot, Jeff, walang maiitim.
May
I mean, yung mga dark na kulay lang, pero wag mong sabihin maitim kasi yung maitim, uling.
tulad sa akin.
Hindi ka naman uling.
Tingnan mo yung kamera, oh.
Hindi ka nga naman uling. <laughs> Kulit ni Jeff.
<laughs> Mukhang akong uling.
Ang kulit. Hindi ka nga uling. Ang maitim uling.
Parang si Peking Bombay. <laughs>
Uy, wag. Uy. <laughs> Oh, shout out kay
Para kami nagkabalat. Nagkabalat kami Peking Bombay. <laughs>
Magkabalat ba kayo ni ano?
si Jeff talaga. Oh. Ha? Kaya wag mong sabihin ng mga minsan aakyat tayong Baguio, papasyal kita sa Kaigurutan. Ha?
Hindi ako punta dun sa Igorot.
Para makita mo yung mga ano.
Kasi alam ko ng Igorot eh.
Siya!
Kumakain ng tao yung Igorot. <laughs>
Uy! Gusto mo kainin kita ngayon? Gusto mo kainin kita ngayon?
Kainin ka na!
Matakot ako pumunta sa inyo eh. <laughs>
Hindi, joke lang po yan sa joke.
Ano, joke lang, joke.
Ikaw talaga.
Joke lang po.
Grabe to. Grabe to.
Sabi niya, ang alam daw niya sa Igorot nangangain ng tao.
Tatay, totoo ba yung tatay?
Hindi naman.
Yun kasi
<laughs>
ito yun, oh.
Talaga to.
Igorot nga siya.
Talaga to.
Hindi siya naniwala, Igorot si Tita Ruth.
Oh, naniwala na ako.
Alam mo, Tito Herns, from head to toe siya tumingin sa akin. Saan daw yung bahag ko, Tito Herns? Grabe. Grabe to.
Takot na ako doon, baka may kainin niya. <laughs>
Talaga si Jeff. Tanungin mo si Neri kasi si Neri umuwi doon sa amin. Neri!
Eh, ano, si Neri, ano, katutubo namin yan, alam ko naman.
Neri! Hindi, hindi. Tatanungin nga natin kasi nakapunta siyang Baguio.
<laughs> Sige, Neri, ano dyan sa ano?
Ano yung mga nakita mo sa Igorot ba?
Ano po, magkaiba lang po yung Igorot.
Ano, di ba magkaiba yung Igorot?
O, ano nga?
Sa ano, sa atin.
Ah, okay. <laughs>
Oo, ano nga nakita mo kasi nangangain daw kami ng tao.
Hindi ah.
Sabi niya.
Oh.
Kasi yun kasi turo sa atin, di ba, sa libro.
Sa libro.
Anong page yan para mahanap ko? <laughs>
Yun kasi yung turo sa amin dati, elementary po ako eh.
Na nangangain kami ng tao.
Hindi ah.
Opo. Tapos, ano lang po, ang pagbasa po, mali lang po yung pagkaano, pagkasulat ng author.
Oo. Saan tayo? Laki ng bahay oh! Laki ng bahay oh! Saan ba tayo?
Hindi yun totoo.
Oo nga po. Pero mali po, baka ano.
Yung parang baka karnibal yata, yung dun sa salida. <laughs>
Neri, Neri, sabi niya yung mga Igorot may maitim daw.
Ano lang po talaga ito?
May nakita ka bang parang uling sa amin?
Wala po. Ang puputi nga nila eh.
Maputi, sus. Maganda. Maganda.
Eh, ano ba tingin mo sa akin?
Maganda.
Oo.
Oh, ano naman?
Oh, edi ayun, edi ayun. Bakit mo tinatanong kung maganda? Maganda ako. Edi, maganda.
Di sa amin.
Ha?
O ano ikaw?
Ano sa amin? Uling.
Hoy, wag mo kami idamay ah.
<laughs> Ayun, huwag mo daw siyang idam. Huwag kang mandamay.
Ay, sa akin lang! Hindi.
Jeff, huwag kang mandamay.
Ngayon, di ba sabi ko, sa akin!
Kasi amin eh.
O, di ba, sa akin, hindi man sa akin.
Huwag kang mandamay.
Iba naman yung balat natin, di yung balat mo, maputi kayo.
Guys, good vibes lang yan. Good vibes lang yan si Jeff. Ngayon ko lang na-meet pero grabe ka kwela si Jeff, oh.
Oo.
Parang kung sa TV pa, mayroong advertisement. <laughs>
Oh.
Sabi ko sa inyo, hindi yan mauubusan.
Grabe.
Oo, hindi siya maubusan.
Yan.
Galing, oh.
Yan. Kaya pag na-meet niyo si Jeff, ihanda niyo na yung sarili niyo.
Ano, bumili muna ako ng tabletas ng vitamin C para pamuti ako. <laughs> Vitamin D.
Para ano?
Pampaputi pala yung
Para puputi ka.
<laughs> Para gumawa ng yung ano, yung papaya.
vitamin C.
<laughs>
Ay, nako, Jeff. Ewan ko sa'yo.
Sige, naniwala na ako sa'yo. Igorot ka. <laughs>
Oh, naniwala. Ay, sa wakas. Ay, sa wakas, Jeff. Naniwala ka na. Ay, salamat naman.
Salamat mga kabayan, naniwala na ako. Naigorot pala ito. <laughs>
<laughs> Ayan.
Oh, ano?
Kwela lang talaga siya, guys. Talaga naman. Sabi yung post ni ano ni Teacher Nida. Talaga naman.
Dinilit ko tuloy.
Na-delete tuloy.
Dinilit ko tuloy kasi hindi. <laughs> Sorry po ha. Ayan si Ma'am Ruth Igorot.
Oh.
Kasi sabi niya yung daw mga Igorot dati maitim. Ngayon maputi na.
Ngipin na lang maputi. <laughs>
Kaya ano lang po siya, jolly lang.
Pero grabe siya. Baka, grabe pa siya. Oo, jolly, jolly lang siya.
Pasensyahan niyo na po ah. Tsaka hindi pa siya ganong marunong mag-express nung gusto niya sabihin.
Oo, ganon.
Kaya,
Yung alam mo yung ano sa Indiano?
Masaya, no?
Yung sa Indiano ba?
Masaya lang siya, guys. Masaya. Totoo yan.
Yung sa Indiano, may, yung ano, sabi doon sa Davao, parang nagong Indiano. Matangos lang ilong, pero maitim, pero yung maputi, ngipin lang at saka yung ito.
Wala yung ano. <laughs> Kuko lang, kuko.
<laughs> Koko! Pero ano, hindi naman problema yung matangos naman ang ilong namin.
Grabe si Jeff.
Ah.
Di ba?
Oh.
Indiano, oo nga naman.
Tingnan mo nga yung ilong ko kung matangos din. Tingnan mo. Bakit tinawanan mo yung ilong ko? Tingnan mo kung matangos ilong ko.
Ano? Hindi ko alam.
Pa-side ha, pa-side.
Sabihin mo yung ano, mga followers mo. <laughs>
Pa-side, pas ha. Pa-side. Ikaw nga yung tinatanong ko, pa-side, Jeff. Dali. Tingnan mo.
Ano eh, sabihin mo sila, unahan mo sila eh.
Ayaw talaga eh. Ayaw niya talaga. O sige, basta ganun.
Si Jeff, galing Amerika si Jeff eh.
Ganyan guys talaga siya kakwela.
Apo ni Obama yan eh. <laughs>
Ayan.
Obama.
siya si Barack Obama.
Oh.
<laughs> Totoo naman yun eh.
Barack Obama.
Ano, teacher nila? Si Barack Obama. <laughs> Barack Obama. Ano lang to, pang good vibes lang ba?
Pampa-good vibes.
Pampa good vibes lang.
Pampawala na ng stress.
Pasensya na po doon sa mga ano, si Paul nung isang araw sabi niya, tanggalin mo yan ate, magagalit yung mga ano.
<laughs> Igorot. <laughs> Na, mayroon pa rin Igorot niya.
Dinilit ko tuloy yung post ko.
Tignan mo.
Oo.
Hindi kasi natutuwa ako kay Jeff Archuleta.
Pare, tignan mo. Teacher Nida, oh, pati ulo ko hanggang doon sa baba. Gusto niya pa rin tignan.
Tinitingnan kung may bahag na.
Eh.
Hinahanap niya pa ata yung buntot ko, Teacher Nida. Hindi niya ito makita. <laughs>
Yung may bag. <laughs> Bag.
Hindi niya pa rin makita kung saan yung buntot ko. Ano ba? In-inspection niya talaga ako from head to toe. Oh. Ano na?
Parang sila Maylene ang unang punta niya, sabi niya, hindi nga, katutubo sila kasi daw mapuputi.
Mapuputi sila.
Oo nga.
Hindi siya
Dalawa lang kami ninita yung maitim. <laughs>
Sabi nga ni Mylene, huwag kang mandamay eh. O, di ba?
Di ba, Ninita? Mag-vitamin C ka muna, Ninita, para maputi tayo. Yung may papaya. <laughs> Papaya soap. <laughs>
Kaya pala naligo kayo sa dagat nakaraan. Vitamin C yun ah.
Vitamin C yun.
Vitamin C?
Sabi, hindi siya.
Yung may ano yung mami, yung balat, yung mapait.
Ay, nako. Grabe ka, Jeff. Ganyan siya, guys, oh.
Ang dagat daw mapait. Yung pala maalat.
Oo. Maalat.
First time.
Hindi pala mapait, maalat.
Sakit ang ano, mata ko at saka yung
Oo.
Dire-diretso pagtakbo sa dagat. Sabi ko baka may bato. Pag napilit siya ng tubig, sabi niya, "Nanay, ang pait pala ng dagat."
Na tubig.
<laughs> Mapait daw yung dagat.
Una yun, vitamin C.
Oh, oh Jeff, shout out ka na ulit sa mga Igorot.
vitamin C.
Dali.
Okay, shout out po sa lahat, lahat ng mga Igorot dyan.
Magaganda pala kamo kayo.
Maganda pala kayo. Tulad po ni ma'am. Oh, bakit natatawa? Ay, hindi pala maganda. Natatawa kasi si ma'am eh.
Ay, nako, Jeff. Utas sa'yo, Jeff. Uy.
Taka.
Ano, shout out po sa lahat ng tribes na nanonood kay ma'am.
Oo.
Please like and share and follow.
Oo, galing ah. May commercial pa, oh.
<laughs>
Advertise pa.
And subscribe. <laughs>
<laughs>
Ewan ko sa'yo. O, sige na.
Di ba na doon?
O, sige na.
Shout out po sa lahat dyan. Nanood po ito sa vlog po ni ma'am. And please, and like and share and follow and subscribe. And masaya po ako kasi nakita ko rin si ma'am na akala ko maganda pala yung mga Igorot. And I love you sa tanang mga Igorot dyan. God bless po.
Wow, bro. Bumawi siya, guys. Bumawi. <laughs>
Sabi mo yung mahal, ano, mahal ko.
Huh?
Malcos kanino? Ano? Malcos kanino?
Kanino, ano, mahal ko kanina?
Malcos kanino?
Mahal ko kanino?
Oh, mahal ko si kanya may Igorot. Yan, yan. <laughs>
Pa, tama na magpunta pa.
Diba? Tingnan mo kami.
Magkapit bahay sila, oh.
Nagkapit bahay. Hindi,
Ay, magkapit kapit lugar.
kapit bahay.
Ano? <laughs> Malapit, malapit lang.
Hindi, dapat, ang malapit lang. Dapat ganito, malapit lang. Ano?
Magkabarangay.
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 Ah, pero ibang sitio.
Ibang sitio at ibang
Pero malapit lang yon, malapit lang.
Yun lang, ibang sityo lang.
malayo.
Malapit eh. Yung ano, di ba?
Hindi, tingnan mo. Ako doon
Meron, oh, ngani, oh, ano.
sa labo. Yung loka. Hindi, iba yun. Mapula ito nga eh. Mapula yung pamilya ko doon, ano sa labo.
Labo nga daw, oh.
Oh, pero sa ano, sa akin, doon ako sa Mapula.
Ah, okay.
Sabi ko kay Nere, backpack na lang siguro Nere, parang pupunta ka na lang niya.
Wow!
Kaya yung Jeff, bagay oh.
Sino man, sino, si parang Hindi yun.
Pang church, no?
Sino ano, ikaw, sa'yo to?
Eh, sa inyo pwedeng lakarin, Neri, papunta sa kanila?
Hindi!
Hindi?
Hindi malayo.
Malayo?
Oh, tingnan mo.
Ay, malayo?
Oh. Parang nagkaiba kaming tribo. Kasi ako may...
Ay, magkaibang tribo?
Pareho ng tribo.
Hindi kami.
Pareho tayong tribo.
Sample nga eh.
May,
Tingnan.
Sampol.
Tingnan mo, maitim ako. Iba yung ano, yung iba niya, mukha niya at ako.
Oh.
No. Ano, sa tingin mo, anong tribo ko? Sa tingin mo lang.
Ano tribo mo?
Mm.
Ita ng Luzon.
<laughs> Ita!
Magandang gabi, guys. So, ayun po yung kulitan namin ni Jeff, guys. So, napakakwela talaga ni Jeff. Napaka-joker na hindi mo maintindihan. <laughs> Ayan, so ano, intindihin na lang natin si Jeff kasi yun nga ang kwento rin ni Neri kasi ay yun daw yung mga napag-aaralan nila. May nakasulat daw sa books na tungkol dun sa mga Igorot nga. So yun yung alam nila, so yun yung pagkakaalam talaga nila. So hindi rin natin masisisi yung mga bata kasi yun yung napag-aralan nila sa school. Ewan ko ba bakit may mga nagtuturo ng mga ganon. Sabi nga ni Neri, may nabasa talaga sila sa libro na ganon daw eh, ang nakasulat na tungkol sa mga Igorot nga na yun nga, may itim yung mga Igorot na maliliit, na kulot. Sabi pa nga ni Jeff, nangangain daw yung Igorot ng tao. <laughs> So, ayun nga, wag na, intindihin na lang natin sila at yun ang na pag-aralan nila sa school. So, darating din yung time na malaman din nila yung katotohanan na mali pala yung kanilang napag-aralan, guys. Kaya, intindihin lang muna natin sila. Sobrang napakakwela ni Jeff. Kaya, ayun nga, wag na lang natin siyang i-bash. At yun nga sabi ni Teacher Nida na, syempre nag-aaral pa siyang magtagalog. Kaya minsan hindi niya ma-express ng maayos yung kanyang gustong sabihin. Yung mga ganon. Kaya wag na lang muna natin i-bash ang bata. Parang ano lang, good vibes lang yung kulitan namin ni Jeff, guys. So yun lang po. Bye!